Meron po tayong, pupuntahan kita ron. Sige. Meron po tayong panayam na importante this morning at ito ho ay may kaugnayan nga po dito.
Mhm.
Una, gusto ho natin makuha ang kanyang kaisipan dito po naman, mga kapatid, sa issue po ng isinusulong na pagbabago po sa ating saligang batas. Nasa ating pong linya ngayon si Dean Philip Arnold Tuaño ng Ateneo School of Government. Magandang umaga po, Dean.
Magandang umaga, Manong Ted.
Mm.
Randy na lang po.
<laughs> Sir Randy, ating pong kasama si
Good morning.
Opo, Randy na lang po.
Angel. Opo, si Angel Lagunzad po sa ating programa. Una po muna, sir, ano po ang inyong kaisipan dito po ngayon sa itinutulak at mukha pong baka pumasa for sure sa lower house na economic cha-cha through Constituent Assembly?
Manong Ted, actually ang pinag-uusapan ngayon sa Senado at saka sa Kongreso, no, yung pagbabago lang ng ilang probisyon sa ating saligang batas. No? Meron tayong mga probisyon na nagsasaad na binibigyan lang sa pagmamayari ng mga Pilipino ang ilang mga industriya sa ating bansa. No? Ito sa larangan nga po ito ng public utilities, educational institutions, at saka advertising. So ang iniisip po ng Senado at ng Kongreso ay tanggalin na, no, sa ating saligang batas ang mga probisyon sa dayuhang pagmamayari ng lokal ng pagmamayari, sa restriksyon, no, laban sa dayuhang mga pagmamayari sa tatlong industriya na to.
Mm. Mm. Mm.
So hindi so mukhang nung nagkaroon ng talakayan sa Kongreso, mukhang sinusundan po ng Kongreso ang ginagawa ngayon din sa Senado na nire-restrict lang yung pagbabago lang sa saligang batas sa tatlong probisyon na ito.
Mm. Mm. Opo, pero kayo po, sir, tingin niyo ho ba, is this really necessary?
Ang tingin po, ako po ay isang ekonomista, at tingin po ng marami pong mga ekonomista ay makakatulong to insofar na mabibigyan to ng dagdag na signal sa ating mga dayuhang namumuhunan. No? So, yun nga, sinasabi nga nila na maraming mga restriksyon sa ating saligang batas at siguro dahil nagbabago na rin ang ating mundo, nagbabago na rin ang ating mga kondisyong pang-ekonomiya, no?
Mhm. Mm.
Kailangan siguro talagang pag-aralan kung naayon pa rin ba itong mga probisyon sa kasalukuyang panahon, no?
Mm.
Ngayon nga, no, kailangan nila sa larangan lang ng edukasyon, Manong Ted, no?
Masasabi natin na kailangan talaga ng dagdag na puhunan, no, para mapabuti natin ang ating educational institutions. Bagamat nga ay responsibilidad nga ito ng gobyerno, nakikita rin na mahalaga rin ang magiging papel, no, ng pribadong mga institusyon sa sektor ng edukasyon, no. Alam natin, no, sa mga maraming mga bansa sa buong daigdig, halimbawa, mas mataas ang kanilang kalidad, no, ng kanilang pananaliksik, no, ang kalidad ng pagtuturo. Kaya inisip ng ating mga mambabatas na baka makatulong, no, may mamuhunan sa sektor ng edukasyon para pagbutihin din natin, no, ang ating mga paaralan, no, mas lalo na sa higher education, sa mga pamantasan.
Mhm. Opo. So kumbaga sa inyo pong pananaw, sa kaisipan po na isang ekonomista, ito'y makabubuti sa pangkalahatan para po sa pagpapaunlad nga ng ating pong ekonomiya.
Oo, Manong Ted. So kabahagi nga rin ito nga yung tinatawag nilang pagtanggal ng restriksyon sa public utilities, no? Yung meron tayong mga restriction ngayon na bawal mamuhunan sa ilang mga industriya, no, tulad ng seaport, no, yung electricity distribution, petroleum transmission. Kaya itong mga industriya na ito, tinitingnan din ng ating Kongreso na baka pag pumasok nga yung mga dayuhang pamumuhunan, mapabuti at ma-modernize nga ang mga itong mga sektor.
Okay. Opo, opo.
Pero tama ka rin nga, sige, Manong Ted.
Opo, opo. Sige po, pero sir, sa kabilang banda naman ano po, sa sinasabi nga po na pag-eengganyo ng mga mamumuhunan, subalit may doon din po namang mga sinasabing mga pag-aaral, maging yung pong ilang pong mga pag-aaral na ginawa po ng Bangko Sentral Research Academy, meron din pong mismo ginawa din po ang US State Department, no, sa State of Investment sa Climate sa Pilipinas, at sinasabi na hindi ito ang pangunahing sanhi kung bakit po hindi lubusang pumapasok ang mga dayuhang mamumuhunan sa ating bansa. Ano ho ang inyong take doon?
Oo, ang masasabi ko lang, Manong Ted, no, yung tama nga, no, na ang dayuhang pamumuhunan o pagbukas sa dayuhang pamumuhunan ay isa lamang elemento, no. Marami pa tayong mga reforma na kailangan gawin. Halimbawa, kailangan natin palakasin ang ating mga tinatawag na regulatory agencies, no, kasi kailangan nilang subaybayan, no, ang kompetisyon ng pamumuhunan sa ating bansa.
Kailangan din palakasin din yung tinatawag nating social protection sa manggagawa na maapektuhan ng pagbukas nga ng ating ekonomiya, no? At marami pang iba, no? So ang pagbukas lang, sumasang-ayon din ako doon sa pananaw na ang pagbukas lang ng ating industriya sa dayuhang pamumuhunan ay isang elemento.
Mhm.
Pero mahalagang ano nga to, elemento din to. Parang pwede nga sabihin nito na parang bumibili, pinapaganda natin ang ating bahay, no? O.
Mhm.
So kung gusto natin pagandahin ang ating bahay, maraming pamamaraan na pwede natin gawin. So pagandahin natin ang kulay, yung bubong, ayusin po natin. O isang paraan din para maengganyo na may bumili ng bahay na yon, ay ayusin natin yung pintuan ng bahay, yung gate nga na sinasabi nga nila.
Mhm.
So isang pamamaraan din na para palakasin ang pamuhunan ay mabuksan yung pintuan, mabuksan din yung gate na ito. No? So tama nga yung pananaw na hindi lamang ito ang solusyon.
Opo.
So at tingin ko, karamihan rin ng mga akademiko, ekonomista ay may ganun din nga hong pananaw.
Mhm. Mm. Opo.
Pero mahalaga lang na ipakita sa mga pamumuno na gusto mamuhunan sa ating bansa na meron din tayong ganun ding kabukasan at ang pananaw din nga na kapag mas bukas tayo, no, sa pamumuhunan, baka mapalakas din, no, yung kompetisyon sa ating bansa.
Mm. Mhm. <clears throat> Mm. Mhm.
So mas marami kang mga players, no? So ang tendency para sa monopolyo ay maiibsan.
Opo, sige po. Pero Dean, diretsuhin ko na po, no? Ito pong mga pag-aaral na lumalabas nga ngayon, ano ho, at ito din po naman ay inihaharap ng ilang pong mga resource persons in both houses tungkol po dito nga sa Cha-cha measure na ito, ay yung pong sinasabi nga na ang pinakamalaking problema ngayon sa bansa ay korupsyon. Ito po daw ang dapat na munang unahin. Sa inyo pong mga pag-aaral kung meron man, ano po ba ang inyong masasabi sa estado ng korupsyon ngayon sa Pilipinas, particularly yung pong usapin nga ng pagnenegosyo?
Oo. Manong Ted, kung titingnan natin yung mga tinatawag na mga transparency and governance indicators, no, kahapon lang, no, lumabas ang tinatawag na Economic Freedom Index, no. Ang Pilipinas ay hindi lubusang nakangat, no, sa maraming mga bansa sa ating daigdig, no. So kung ang sinasabi nga nila sa itong tinatawag na Economic Freedom Index, no, ang score lang po natin ay tayo ay 78 out of 176 countries. At yun nga, hindi naman talaga lubusan tayo nagbabago ng tinatawag nating standing, no, sa ating ang ating comparative standing. So in a sense, ang sinasabi nga nito, kahit na marami tayong sinusubukang gawin laban sa korupsyon, hindi pa rin tayo talaga nakakangat, no? Hindi pa natin talaga naiibsan tong issue nga ng korupsyon sa ating bansa. So tama nga na Bigyan din dapat ng tuon, hindi lamang ng yung pagpapalakas ng pamumuhunan sa ating bansa, pero ayusin din natin yung ating mga pampulitikang institusyon kasi hindi papasok itong mga puhunan na ito kung hindi naayos ang ating pamamalakad sa ating bansa.
Dean, ano ba problema sa bansang ito? Magmula po noong 1986, no? Actually nga, chinek namin po yung mga records diyan sa unang kongreso after the People Power. Kaya nga nagkaroon ng plunder law dahil daw po doon nga sa pangungulimbat nung nagdaang administrasyon, may mga threshold silang sinabi. Opo, at ilang pa hong mga sinasabi daw po na mga reforma. Pero mula noon hanggang ngayon, korupsyon pa rin po ang issue. Bakit ho ba ganito ang Pilipinas? Bakit ba hindi tayo makausad, hindi tayo magkaroon ng reforma? Bakit yung issue noon, ito pa rin po ang issue ngayon? Ano ba ang problema natin?
Oo, Manong Ted, sige, salamat. Kung pumapansin natin, no, parang ang ating pamahalaan at kasama rin siguro tayo rin, no, tayong mga Pilipino ay parang urong-sulong, no, sa itong issue na ito, no. So maraming mga nangyayari, maraming mga tinatayo mga opisina, tanggapan laban sa korupsyon, pero dahil nagbabago lang din yung administrasyon, no, nawawala rin itong mga opisina nito. Isa ngang kritisismo laban sa kasalukuyang administrasyon, yung pagkawala nga ho ng Presidential Commission on Good Government, no? So isang mahalagang institusyon yon para pasadahan, no, yung korupsyon na nangyari sa nakaraan, no? Itong ring mga nakaraang taon, nakita rin natin nga yung ombudsman na tinanggal nga niya yung pag-release, no, yung tinatawag na Statement of Assets and Liabilities, no? Alam natin na matagal na sana nabubuksan ito para makita nga ng mass media at tayo ring mga Pilipino itong mga kung ano bang kinikita ng ating mga public servants, no? Kaya yun nga, marami tayong mga ginagawang patakaran, pero eventually nawawala rin itong mga regulasyon na ito. So parang urong-sulong tayo, no? Masasabi rin natin, no, at kahit na rin naman tayo sa nasa academic institutions, civil society organizations, no? Dati marami mga samahan, no, mga networks, no, na tumutulong sa paglaban sa korupsyon. Pero yun nga, minsan ngayon nasan lang ba itong mga samahan na ito? So tama ka, Manong Ted, no? Kailangan pa natin talagang pagtuunan ng pansin itong issue na to at itong mas lalo na sa kasalukuyang administrasyon, no, na hindi pa natin talaga rin alam kung ano ba ang anti-corruption agenda niya.
So, to answer my question po, Dean, ano ho ang inyong kaisipan dito?
Nasaan ang problema? Nasaan po? Kasi dito po sa isang pag-aaral, no, yung pong corruption sa ASEAN, nito pong Transparency International, ang kanila pong turing sa ating pong sistema ng gobyerno ay highly defective democracy. No? Opo, ito nga po, ito mahaba, litanya ito eh, ang kanila pong report na sinasabi nga na ang ating bansa po ay ang korupsyon ay hindi lang po manaka-naka, kung hindi massive nga po ang nangyayari. Meron nga daw hong impunity for corruption eh. Sa inyo po, ano ho ba sa simpleng salita po, ano ba problema sa Pilipinas? Ano ba problema ng mga Pilipino?
Sige, tama nga yung ulat na yan, no? Ang korupsyon talaga, yung malaking bahagi talaga ng korupsyon ay nangyayari sa pinakamataas na nivel ng lipunan. Kaya sa sigurong ugat ng korupsyon din yung kawalan ng partisipasyon ng mga tao sa kakulangan, no? Hindi naman na kawalan, pero kakulangan ng partisipasyon ng mga tao sa mga desisyon na ginagawa ng pamahalaan, no? So alam na natin, halimbawa sa aming pag-aaral sa Ateneo, nakikita namin halimbawa yung sinasabi nilang political dynasties, no? Sa ating bansa ay lumalakas ang kanilang hawak sa kapangyarihan. At alam naman natin kapag may isang pamilya o isang grupo lang na humahawak ng kapangyarihan at may walang check, no? Mas malaki ang tendensiya na magkaroon nga ng corruption sa opisina, no? O sa mga posisyon na yon. So isang check nga sana ay palakasin pa sana ang ating ang tinutulak ng aming eskwela, no, itong mga nakaraang taon, palakasin pa ang political party system halimbawa, no? So nasaan ngayon yung ang mga political na parties, no, para dito mas makapasok ang mga mamamayan sa pagpapasya sa ating bansa.
Mhm.
So political parties ay isang mahalagang arena, no, ng pagpapasayos ng ating governance.
Mhm. Ano po masasabi nyo dito po sa bahagi ng report na ito, no? Dito ho sa pag-aaral nga ng corruption sa ASEAN countries na sa Pilipinas daw po eh kasi hindi napapanagot ang mga magnanakaw sa gobyerno.
So, tama 'yun, no? Isang bahagi rin talaga yung tinatawag na judicial reform, no? So kung titingnan natin, tumatagal ang mga kaso laban sa mga hinihila, mga sinasabi nating mga opisyal na may kaso patungkol sa korupsyon ay tumatagal, no?
Mhm.
Tumatagal ng 10 taon, 20 taon, dalawang dekada, no? So may isang bahagi rin, no, na isang pillar siguro laban sa anti-corruption efforts ay siguro pag-aralan din ng ating hudikatura, no, kung paano nga mapapabilis nga itong mga kaso na ito.
Mm.
Mm.
At kasama rin dito yung tinatawag nilang detection, no? So paano ba natin dinadala ang mga kaso na ito sa ating judicial system, no? So kailangan nga palakasin yung mga tinatawag na nating transparency at judicial, yung mga ahensya na
Mm. Mm.
tumitingin at nagkahanda na ng mga itong kaso. So yung tanod, yung ombudsman, yung ating tanod bayan, kailangan nating tingnan ito at hindi lamang sa pambansang level, pati na rin sa mga lokal na pamahalaan na rin.
Mhm, mm. Opo, opo.
Kaya yun yung isang reforma na ating kailangan gawin.
Mm.
Yun nga, wala rin tayong, meron pang natitirang isang opisina na tumututok rin sa korupsyon, yung tinatawag na Presidential Anti-Corruption Committee, kasi nawala nga yung PCGG. Pero ang tanong nga ay, paano ba ito pinapalakas, no?
Mm.
Pinapasigla ng ating executive para mahanap nga o ang mga insidente ng korupsyon sa ating bansa.
Opo. Sa inyo po, no, to summarize ang mga binabanggit nyo, dami hong mga factors, no? Pero tama ho na highly defective ang uri ng demokrasya sa Pilipinas?
Oo, yun nga, dahil yun nga, may kahinaan tayo, no, nung <laughs> kakatapos lang natin ng anibersaryo ng EDSA, no?
Mm. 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 Mm.
Pagkatapos ng EDSA, di ba dito Manong Ted, kung naalala po natin, umusbong na sana ang mga ilang mga patakaran, ilang mga palaisipan, no?
Mm. Mm.
Para paano natin pwedeng palakasin nga talagang demokrasya ng ating bansa. So dito pumasok nga yung tinatawag lang NGO participation, civil society participation, di sa loob ng pamahalaan.
Mm.
Pero itong mga palaisipan na to, hindi nawawala na rin, no? Siguro hindi ko alam, bahagi rin siguro nagiging cynical din yung mga tao, pero tama ka nga, no?
Mm.
Dapat patuloy pa natin talaga tutukan tong issue na to. Baka yung mga nakaraang mga pamaraan kung paano natin nilalaban ang korupsyon ay baka ay pasay.
Mhm. Mhm.
Ibig sabihin ay hindi na naayon sa ating kasalukuyang panahon. Pero kailangan pa rin nga na ng mas masiglang pag-iisip kung paano nga natin to pwedeng gawin, no? At kailangan ito ng hindi lamang siguro pagtulak ng mga nasa loob ng pamahalaan, pero rin sa ating mamamayan, no?
Okay.
Kailangan natin pag-isipan kung paano pa natin pwedeng labanan ng korupsyon.
Okay.
Yung kahit nga yung simpleng, di ba, yung ginawa po ni dating yung maong Secretary Jesse Robredo na ilabas lang ng bawat munisipyo, syudad ang budget, no, para malaman lang ng tao kung ano bang saan ba ginagastos ang budget ng bawat LGU, no, ay dapat pa rin gawin.
Mm. Mm. Mhm.
Pero ay, sinimulan niya, pero sa ngayon hindi pa natin alam kung ginagawa nga ito ng mga syudad at munisipyo para labanan nga po ang korupsyon.
Mhm. Opo, opo. Sige po. Sa panghuli po, sir, nabanggit niyo yung kakayahan ng mamamayan, ano ho, dito po sa usapin ng laban sa korupsyon. Ano po ang inyong masasabi sa uri po ng paghahalal ng ating mga botante sa mga lider ng bayan?
Manong Ted, yun nga, ang nagiging, alam naman natin na sa pag-aaral na rin ng aming ng marami, no, na medyo may kahinaan pa rin, no, ang paano magpili ang ating mga botante sa ating mga gusto nating mailala sa pamahalaan, no.
Mhm. Mhm. Mhm.
May kakulangan pa rin na tayo sa tinatawag na civic at civic education, no. Ano ba talaga ang gusto natin na sa liderato na maglilingkod sa atin?
Mhm.
So itong mga pamaraan ko paano nga palalimin, no, ang
Mhm.
kaisipan at saka pananaw ng mga tao sa politika ay dapat nga palalimin pa o dapat pang palakasin.
Mhm.
So kami nga sa responsibilidad namin din halimbawa sa eskwelahan, no, na sabihin na sa ating mga estudyante na ang pag-unlad ng ating bansa ay nakasalalay nga sa ating demokrasya, sa ating mga sa partisipasyon ng mamamayan.
Oo.
Kung wala tayong maayos na pamamalakad sa pamahalaan, hindi natin maayos ang ating ang pag-unlad, no, sa ating bayan. So yung koneksyon nga po ng ating sistema ng politika at saka kaunlaran sa ating bansa ay dapat pa rin, no, na mas palalimin sa ating mga botante.
Hmm. Sige po. Salamat po na marami, Dean Randy, sa inyo pong panahon na opo, na ibinigay po sa aming pong programa.
Randy po, Randy. Opo. Maraming salamat, Manong Ted.
Sa ulitin po, ha, Dean, salamat po na marami. Thank you.
Oo.
Thank you po. Si Dean Philip Arnold Randy Tuaño, ang Dean ng Ateneo School of Government.
Ted Failon at DJ Cha-cha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.